Umaga mga idol, meron po tayo dito anim na tilapia. Paksiwin po natin to. So lamas lang natin sa suka. Lamas muna natin. Tapos asin. Yan, lamas natin mga idol para yung langsa niya maalis sa suka at saka sa asin. Lamas na natin yan. Diretso na natin balot. Lalagay na natin itong timplang Magic Sarap. Ganito lang mag-ano mga idol, ang masarap na paksiw. Paksiw sa suka. So ayan na, nalamas na natin yung ating tilapia mga idol. Sa asin at may ano. Balutin lang natin sa gabi isa-isa yan. Para hindi siya maghiwa-hiwalay. Yan lang pagbalot niyan mga idol. Oh. Stupin mo lang ganun. Lagyan mo natin dyan. Lalagyan ko ng sapin ng dahon ng saging tong pressure cooker para hindi dumikit yung ating tilapia. Pressure cooker yung ginamit ko mga idol para pati buto ng tilapia kain. Ayan na, may sapin. Lalagay na natin isa-isa yan. Magdagdag lang tayo ng asin mamaya sa ibabaw. So ibalot lang natin, ganyan lang oh. Wrap mo lang ng ganun. Pwede natin doblehin yan mga idol at marami tayong dahon ng gabi. Pati yung dahon ng gabi niyan mga idol, kain na yan. Lalambot po yan. Masarap po to mga idol. Try nyo po. Ginawa ko na to mga idol sa amin sa Masbate. Pati yung dahon ng gabi, ulam na yan. Nakalalagay natin sa gitna itong tanlad, pampabango. Isa rin itong pantanggal langsa ng tilapia mga idol. Tanglad o lemongrass. Kaya sa gitna. O yan. Sarap po to. Tapos lalagay na natin sa gitna rin yung 4 na pirasong siling green, luya, bawang, at sibuyas. Yun. Tapos lagyan natin ng konting asin dito sa gitna kasi hinugasan natin sa asin yan. Balot natin yung matira pang tatlong tilapia mga idol. Napakasarap po nito mga idol. Totoo lang. Yan. Pag napanood mo to, pa-share naman po para malaman natin kung saan ito makarating yung ating paksiw na tilapia na binalot sa dahon ng gabi. Lubos ko na itong dalawang dahon. Yan. Sarap yan. Itong pinaghugasan mga idol, huwag natin isama yan kasi ito yung lansay. Tanggal yung dulas ng tilapia. Tapon natin yan. So maglagay lang tayo ng additional na suka. Huwag ng tubig mga idol, huwag na kayo maglagay ng tubig, suka lang. Yun.
Dagdag tayo ng Magic Sarap kasi yung kanina sinama natin pagtapon yun dun sa hinugas. Tapos kaunting vetsin pa para lalong malasa. Lagyan natin ng asin pa dito sa itaas. Tapos kaunting suka na lang para matunaw yung nilagay natin pampalasa. So okay na po yan mga idol. Pa-like and share po. Maraming salamat. Thank you. Kukulo na yung ating paksiw na tilapia na binalot sa dahon ng gabi. So hayaan lang natin kumulo ng kumulo yan para lumambot pati buto. Takpan lang natin uli. Idol, luto na yung ating paksiw na tilapia na binalot sa dahon ng gabi. So mananghalian na tayo. Niluto ko yung para sa tanghalian. Yan yung mga idol oh. Kaya natin binalot yung mga idol para hindi siya madurog. Yun oh. Pati yung dahon mga idol eh, ulam na yan. Sili. Tingnan oh, kapakaganda ng pagkaluto. Oh. Binuksan natin yung isa. Yung aking alaga eh, mangungulit na naman. Oh. Unang subo. Thank you Lord. Yung dahon na pinambalot natin, pwede na mga idol. Kahit wala pa yung laman ng tilapia. Sili. May natira tayong isang tuyo kanina sa almusal. Tuluyan na natin. Harap ng lasa ng tilapia mga idol. Buong buo siya pag ginawa mo sa kaldero. Gawa ng nakabalot ka sa gabi. Saka ang sarap. Yung dahon pa lang ng gabi, mga idol. Napakasarap na po. Uy, magulo yung aking nokis. Sarap ng ano, gabi na ano, ang lasa. Napakasarap po mga idol. Kaya pa-share naman po pag napanood mo itong aking video. Baka sakaling mayroong gumayat, napakasarap naman talaga. Kita nyo, ang ganda ng pagkaluto. Buong buo at hindi siya durog, gawa na nakabalot siya sa dahon. Tsaka walang lansa mga idol, gawa ng nilamas natin yan sa suka. Mas masarap, balutin nyo ng makapal ng dahon ng gabi. Ang sarap ng ano, dahon. Malasa. Sa dahon pa lang eh, ulam na mga idol.
Kahit na pressure cooker natin siya, hindi siya nagkalasog-lasog gawa ng nakabalot sa dahon ng saging. Bitin sa kanin, kuha pa tayo.